Akyat po kami ng bundok. Gahanap po kami ng alingatong. Ito yung kasama ko. Nakakita na ng puno ng alingatong. Pero hinahanap pa yung maganda-gandang kuhaan, yung medyo madali lang kasi ito may mga bato na malalaki, oh. Oh. Yan ang mga bato na malalaki. Nandito sila tumutubo yung alingatong. Yun na yung kasama ko. Dahan-dahan lang, medyo mahirap kasi ang daan dito sa amin. Maraming maliliit na bato. Yan na po yung kasama ko kumukuha ng alingatong. Medyo maglapit-lapit tayo ng konti. Malayo eh. Ay, hawak tayo sa kahoy. Mahirap na. Pero baka alingatong yung mahawakan, makati pa naman. Yan ang pagkamot-kamot natin ng paa. Wala, nasaraduan. Mga parang butas ng ahas yan ah. Delikado mamaya. Uy, parang may nagabato dyan ah.
Yan, baka malapitan mo <laughs> yung alingatong.
Ay.
Makati.
<laughs> Dito na lang ako banda. Para sigurado walang kuha ng alingatong. Saan pa ba yung iba?
Yung hinawakan mo, alingatong din yan.
<laughs> Ay, ito. Wala, kadami naman kasi ng alingatong ito. Ito tayo. Banda. Sige. Kahit mga kunti lang makuha. Yan ang puno ng alingatong. Tatlong puno yan sila dito. Yan ang puno niya, oh. Yun ang dulo. Dahon niya. Ito yung mga dulo ng maliit. Yan. Yan ang puno niya. Pababa. Wow, nagapangagat lamok. Sakit naman yan. Wala na ito. Di ba? Hindi makati ito. Malinis na eh. Walang balahibo. Dito ko para makita malapit-lapit. Malambot lang pala yung puno, ugat niya, oh. Itong white na alingatong, puti na alingatong.
Yan ang kanya, puno niya. Yan, nabali na nga yung pinaka tatay-tatay niya, oh. Yan ang dulo niya, yan, oh. Yan ang kanyang dahon. Yan, oh.
Hindi, atake natin yung puno dito. Isa.
Yan pa. Wow, malapit na ako sa may dahon ng alingatong ito. Hindi mo nililinis. Yan yung kasama ko na master na nagakuha ng alingatong. Oh. Inuubo-ubo ba? May TB siguro yan eh.
Nakasagi na ako ng dahon niya.
Yan. Yan ang puno niya. Oh. Yan ang puno ng alingatong. Yan. Oh, di ba? Ano pa maghanap dyan? Yan ang tunay na alingatong. Puti na alingatong nga lang ito. Iba rin yung red alingatong. Wait, tumbahin mo.
Tumbahin ko to.
Sayang.
Ang dami dito eh.
Nagbutas-butas na. Oh. Yan talagang tunay na alingatong na puti. Parang kwan siya, no? Di ba? Ha? Ay, kwan siya. Pula. Medyo pula-pula siya, oh. O pula, itong pula na alingatong. Pag nilaga mo raw ito, magpula siya. Yung puti, pag nilaga mo, magputi lang talaga siya. O, wag yan. Anak ng alingatong yan. Sigurado yan. <laughs>
Yan.
O, yan siya, oh. Yan ang anak ng alingatong.
Okay siya, puti, puti. Ay, pula-pula rin siya.
Makati na yung kamay ko.
Okay. Kuwan na lang, sa sunod na paglaga namin, papapakita ko rin sa inyo ang video. Ito yung pagkuha pa lang namin dito sa bundok. O, yan yung bahay namin, oh, tapahan. <laughs> O, yan. O, yan, alingatong pa yan. Kahit saan ka magtingin, may mga alingatong. Marami pang lamok.
Yun ang malaking puno doon sa kabila.
O, doon daw sa kabila may mga malalaki. Baka may gusto dyan mag-order. Sabi lang kayo sa akin, kuhaan ko kayo dito.
Ng buti ng beer.
Order lang kayo. O, dyan, sa kabilang bundok na yan, oh. Dyan, maraming alingatong dyan. Yan, sa bundok na yan. Panoorin nyo ng mabuti, ha, para makita nyo yung <laughs> kinuha namin. Malalaki mga puno yan. O, malapit din kami sa ilog. Pupunta muna ako sa ilog para makita nyo. Saan na ba yun? Yung dinaanan kanina, parang naliligaw na ata ako, ah. <clears throat> Oh. Yan ang ilog namin. Yan. Alam niyo yan kung saan yan? Oh, hindi mo masyado makita eh. Yan. Okay.